Kailangan ba talaga ng CTC o Certified True Copy kapag magpaparehistro ka ng iyong motor? At ano naman ang gagawin mo kung sakali ang OR o CR ay nawala, nasira o kaya ay photocopy lang? At alam niyo rin ba na ang CTC ay isa rin sa mga requirements kung may problema kayo sa mga documents? So, kailangan nga ba? Yan ang tanong. So, dalawang sagot dyan, yes at no. So, number 1, ang CTC o Certified True Copy ay nire-require ng LTO kung ang iyong sasakyan ay number 1, may correction sa inyong vehicle. Number 2, transfer of ownership kung kailangan nyo nang i-transfer. And number 3, meron pang legal proceedings tungkol sa motor o meron pang mga ibang issue. So, at no naman kung kumpleto naman ang iyong mga dokumento at walang issue, meaning wala nang problema simula sa inyong last na registration. So, meron din tayong video na kung paano mag-transfer ng registration kahit saang LTO office at kahit may issue. At meron din tayong update sa motorcycle traffic violations kung magkano ang babayaran at ano pa ang kaakibat na penalty kapag ka naulit. Okay, so ilalagay ko po ang link niya sa description para pwede niyong panoorin anytime. Okay, simula na tayo. Paano tayo makakakuha ng CTC? Kung ang certificate na kailangan mo ay para sa number 1, sa driver's license, at number 2, para sa vehicle certification, pwede yan sa online. At ipapakita ko sa inyo kung paano. Mag-login lang tayo sa ating LTMS portal. Yan. Click natin yung login. And then sign in. So, meron tayong mga menus dyan. Click lang natin yung documents. No apprehension. Click natin. Makikita nyo rin ang details ng driver's license at makikita nyo naman sa ilalim sa kanan yung apply for certificate. Sa ilalim naman niya, makikita nyo naman yung vehicles at mapapansin nyo rin sa ilalim, apply for certification. So, ibig sabihin, yan dalawa na yan, pwede nyo gawing online ang inyong application. Okay?